Ine-enjoy ng Kapuso actress na si Barbie Forteza ang kanyang journey sa solo era niya ngayon. Nakafocus ang panahon niya para sa kanyang sariling kapakanan, self-love, self-growth, at self-care. Sa mahigit sampung taon niya sa showbiz, ang kanyang pamilya ang binigyan ng prayoridad ni Barbie Forteza. Pangarap niya na bigyan ng magandang buhay ang kanyang parents at mga kapatid. Nakapagpatayo siya ng bahay para sa mga mahal niya sa buhay. Sulit na sulit ang pagod at puyat ni Barbie para makapagpundar ng sariling bahay. Nagsisilbing inspirasyon kay Barbie ang kanyang pamilya upang patuloy siyang magsikap sa career. Masaya siya sa pagiging breadwinner. Ngayong loveless si Barbie, pinapayuhan siya ng mga nagmamalasakit na kaibigan na bigyan ng panahon ang sariling kaligayahan. Panahon na rin na ang sarili naman niya ang pagmalasakitan ni Barbie. Samantala, ang solo era ni Barbie Forteza ay hindi nangangahulugan na kakawala na siya sa BarDa tandem nila ni David Licauco. May mga upcoming projects siyang gagawin at posibleng ipareha siya sa ibang Kapuso actors. Ano ang sa inyo sa balitang ito?